Wow,
Hi guys! Good morning po sa inyong lahat. Magla-lunch time na po kaya magluluto po kami ng tinolang manok with malunggay and syempre papaya. Gustong gusto ko po talagang kumain ng tinola kasi may sabaw siya. Tamang-tama po siya sa maulang panahon na kahit hindi naman po maulan ay talagang gustong gusto ko po ang tinola. At si Baby Alie nga po pala ay nakikigulo lang dyan kay papi niya. Pero hayaan po natin siya para po siya po ay matutong maghimay ng malunggay.
Huwag ano mo ang malunggay ha. Na ano kasi ang malunggay.
Wow.
At ang daldal-daldal nga po dyan ni Baby Alie habang siya ay naghimay ng malunggay.
Wow,
Ma-allergic ang, pa, ang ano ko, ang legs ko sa mga damo.
May allergy daw po si Kalingap Alvin sa mga damo. Kaya ako po ang pina, pinabalat niya ng papaya.
Iyo, totoo yan.
Kasi kinakati po siya kapag siya po ang nagbalat ng papaya.
Kaya ang dami ko bagang piklit sa ano. Pero maray nagkakaratihan ng paa ko. May video ko ito.
wow.
Hmm?
May video ko, nag-iimay kami.
Wow! Kita? What?
Ingay naman ni Bibi. Naghihimay kang malunggay? Opo.
It is my guy.
Moringa.
Opo.
My guy. It is no guy.
Lunggay.
Malunggay.
What is my guy?
Moringa.
It is
Opo nga ita yung mami.
Sadyang masustansya po pala talaga ang tinola.
La.
Nandyan lang po sa paligid ang ating makukuhang mga gulay tulad ng malunggay at papaya. Siyempre, may kasama din pong luya kung saan ang malunggay at luya ay anti-inflammatory.
wow. Yeah.
At sobra-sobra po ang sustansya at bitamina ng ating malunggay. Kaya guys, huwag niyo pong kakalimutan palagi kapag magluluto po tayo ng kahit ano na kung pwedeng ilagay ang malunggay ay pwedeng
Madulas ano? Madulas ang papaya.
Wow.
pwede.
Na-order ako ng gloves. Para pag naluto na yung tinola.
Oh wow. Wow, ito ya? Yes.
Oo.
Yeah.
Ay lalag ni Ali. <laughs> Maski day ano, day himay.
Oh, wala, wala. Okay.
Okay.
Wala, wala. Wala, di, wala. No more.
No more.
No more?
Sorry.
Okay, tama.
Alam niya na, na alam niya na may video?
Hmm.
Wow. Yep.
Nagampakit nga.
<laughs>
What kata?
May pang-upload agad si Alie ah.
Wow!
Sabihin mo, hello viewers.
Wow!
Alie, say.
One, two, three, five.
Sabihin mo, hello.
Hello.
How are you?
Hello. Okay, no, no, no more.
Wala na?
One more? One more?
Wala na?
Okay. Wow! Wala, wala migo. Wala papaya. Wala.
Wala papaya.
Okay. Yay! Yeah, okay. You put this. Yes. Happy?
Tama na yan. Okay na, madami na baga.
Okay. Wow!
Ubos na.
Wow, dami.
Dami.
Thank you, Lord. Say thank you, Lord. Say thank you.
Udah ya? Udah.
Kulay itong mga
At lutuin na po ni Kalingap Alvin ang tinola.